Dito na kami sa SM Mega Mall, mga ka-idol, oh, yan. SM Mega Mall yan. Yan, SM Mega Mall yan, mga ka-idol, oh. Ayan. Ganda. Dito na kami sa SM Mega Mall. Malapit na kami sa Guadalupe, Makati. Yan. SM Mega Mall, oh, mga ka-idol, oh. Yan, SM Mega Mall. SM Mega Mall. Ayan. Yan po yung SM Mega Mall yung sa, ano, sa Cine and IMAX Theater.
Wow.
Yan, SM Mega Mall yan, mga ka-idol.
Hala, ang lambot niya. Laki. Parang sinara.
Oh, ganda. Ganda, mga ka-idol. Nandito kami sa SM Mega Mall banda. Ortigas ay Ortigas na ba? Sa Ortigas na kami, mga ka-idol, Ortigas. Shaw Boulevard yan. Shaw Boulevard pala yan. Sa may Shaw Boulevard na kami. Shaw Boulevard, Mandaluyong. Dito kami sa tunnel, mga ka-idol.
Yan, EDSA Carousel yan, mga kaidol. Bus carousel. Yan. Mabilis yan, mga kaidol, mabilis yan. Walang traffic yan.
Gawa. Ang laki. Ulit yung pala yung
Dito na kami sa Mandaluyong, Mandaluyong. EDSA Mandaluyong na kami, mga kaidol. EDSA Mandaluyong. Yan, EDSA Mandaluyong na kami. Ito po yung EDSA Mandaluyong. Oh. Yan, pagawaan ng kape, mga kaidol. Oh. Lalaki ng mga building dito, mga kaidol. Yan, train, mga kaidol, train, oh. MRTC. MRT 3. Yan. Yan, MRT 3 yan, mga kaidol. Yan, tawag sawa. Yan, sawa yan, sawa. Sawa na tumatakbo sa riles. Ang ganda, mga kaidol, ang ganda. Dito na kami sa Guadalupe, mga kaidol. Guadalupe, Makati. Ayan, Guadalupe, Makati, mga kaidol. Ayan, dito na kami.
Jollibee, oh.
Dito na kami sa Guadalupe, mga kaidol. Guadalupe.
Mga kadol, medyo madilim to dito mga kaidol. Kaya ingat sa driver natin. Ingat. Ito yung Mang Inasal, Jollibee. Ito po yung Guadalupe. Ito lang ang pinakami ng Guadalupe. Ganda mga kadol, ang ganda ng mga ano dito, panahon. Ganda ng building.